So, yung mga kapatid, yan, meron po tayong ilalagay din. <laughs> Ayan mga kapatid, meron po din ng nasa kaldero, kita na niya. Yan. Siguro aro ay bigyan nasa kaldero. <laughs> Ilalagay mo natin din eh. Hindi natin na ating pang ulam. Ayan. Ayan. <laughs> Takloban natin. Yan. Ayan, takloban ho natin muna yan. Ayan. Sige. Mamaya ulit. Init mo na. Yan pa ulam. Yung nasa kaldero yun, meron pa doon kuwan na paksiw. Yung doon sa malaking kaldero. Sumandok ka dyan. <laughs> Ha?
Ay, medyas eh.
Tawagan mo si Shabok. Ano Shabok? Nasaan ka?
Dili na.
Sabi mo, kumuha din na ng paksiw sa kuwan. Paksiw na pata. Pare, kumuha ng paksiw na pata din eh, meron. Nasa kaldero. Mag-init ka din eh. At tayo kakain para ating kuwan, i-video natin. Ano kayo? Oh. Ando, paksiw. Yan, dyan. Ay. May paksiw na pata din eh, oh. Oh. Kailangan pala. Aring si Melina. Magkukulala na medyas din pa sa kaldero eh. Kailangan. <laughs> Kaya mga kapatid tayo. Akala ko kakain na baka eh. Meron tayong paksiw eh. Na pata. Oh, so yun mga kapatid, thank you so much for watching. Bye-bye!